Hi guys, paniga, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. At uh, bago tayo magpatuloy sa ating pag-vlog at mag-intro muna tayo. Okay, bye-bye.
Let's go! Let's go! Let's go!
Dahil mainit na ang ano, ating kawali, lagyan na natin itong ating sibuyas. At uh, mag-adobo tayo ng kwan. Halo-haloin lang natin ito. Adobo tayo ng chicken feet.
A few moments later.
Dahil nagisa na natin ang sibuyas at uh, malambot na siya, ilagay na natin yung ating chicken feet. O, ayan, diba? Hmm. Itong chicken feet na to, pinakuluan ko na ito. Hindi ko na ito nilagyan ng ba, ano, bawang. Ayan. Tapos halo-haloin lang natin. Ayan, babay muna ha.
A few moments later.
Ayan, haluin na ulit natin itong ating chicken feet. Hmm. Tapos, lagyan na, lagyan na natin na natin ng toyo. Hmm. Ayan. Tapos suka. Tapos halo-haloin natin ulit para hindi siya. Okay. Bye-bye na po muna.
A few moments later.
Ayan na, kumulo na natin na adobong chicken feet. Yan, halo-haloin na natin ulit. Kulong-kulo na. Okay. Tikman natin. Sabaw. Wow, ang sarap. Thank you very much. And shout out nga pala sa aking mga viewers ng Silent Press. Thank you sa lahat ng suporta nyo sa aking mga simpleng vlog. Ayan, lutong luto na siya. Thank you very much ulit. Okay, bye-bye po.